Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, sitwasyon sa Cebu matapos ang 6.9 magnitude na lindol, kinumusta ni PBBM, Office of the President magbibigay ng 50 million pesos aid sa Cebu.
100 million pesos na karagdagang rehabilitation fund para sa Masbate, ipinangako ng pamahalaan. Pinsala sa agrikultura dulot ng habagat at mga bagyo umabot na sa 2.51 billion pesos.
Hinihinalang underwater drone na recover sa Palawan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagtungo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Cebu upang personal na kumustahin ang kalagayan ng mga pamilyang apektado ng magnitude 6.9 na lindol sa Bogo City. Kasama ang mga lokal na opisyal sa pangunguna ni Governor Pam Baricuatro, bumisita ang Pangulo sa SM Cares Housing Project sa Barangay Pulong Bato kung saan 8 sa mga residente nito ang nasawi. Kasunod nito, bumisita rin ang Pangulo sa Cebu Provincial Hospital sa parehong lungsod para kumustahin ang mga nagpapagaling na pasyente, gayon din ang mga kaanak ng mga binawian ng buhay dahil sa lindol. Samantala, pinangunahan ng Pangulo ang situation briefing sa labas ng Bogo City Hall na nilahukan ng mga opisyal ng mga apektadong LGUs, kung saan iniulat na umakyat na sa 72 ang bilang ng nasawi, 30 rito ay mula sa Bogo City. Inanunsyo rin ng Office of the President na magbibigay ito ng 50 million pesos na aid sa probinsya ng Cebu.
Maglalaan ang pamahalaan ng mahigit 100 million pesos na karagdagang tulong para sa rehabilitasyon ng Masbate, ang pinakamalubhang tinamaan ng Bagyong Opong. Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Budget and Management na ilabas ang pondo mula sa Local Government Support Fund matapos hilingin ni Governor Richard Kho. Kasabay ng pamamahagi ng pagkain, gamot at cash assistance sa mga pamilyang naapektuhan, tiniyak ng Pangulo na magpapatuloy ang suporta ng pamahalaan hanggat kinakailangan. Una nang iniulat ang 18 nasawi, 2,437 na mga bahay ang nawasak at 9,006 ang partially damaged. Namahagi rin ang DSWD ng tig 10,000 sa 600 na mga pamilya, habang ang DOLE ay naglaan ng 28 million pesos para sa livelihood at ang DOH ay 3 million pesos sa ospital. Samantala, iniulat ng Department of Agriculture na umabot na sa 2.51 billion pesos ang pinsala sa agrikultura dulot ng Southwest Monsoon na tatlong bagyong Mirasol, Nando at Opong na nakaapekto sa 85,671 na mga magsasaka sa 11 rehiyon.
Nasa kustodiya na ng Philippine Coast Guard o PCG ang isang pinagsususpetsahang underwater drone sa bahagi ng katubigan ng Barangay Barangonan sa Linapacan, Palawan. May haba itong 12 feet at may nakasulat na Chinese character. Natagpuan ito ng mga mangingisda mula Sitio Tapik, Barangay New Colaylayan noong September 28 at agad na isinuko sa Coast Guard. Ayon sa PCG, may posibilidad na ginagamit sa illegal marine research sa karagatan ng Pilipinas ang nasabing drone gaya ng mga naunang na-recover na underwater drones sa ibang bahagi ng bansa. Isinasailalim na ito sa technical assessment ng Coast Guard District Palawan o CGD-PAL Chemical, Biological, Radiological and Nuclear o CBRN team upang matukoy ang pinagmulan, capabilities at potential security implications ng naturang drone.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.